Amazing na buhay. Ayan guys, nakita niyo ba yung background natin? Ayan, ito po nakita niyo na to dito. Ayan. Ito po ay Pure Rhode Island Trio. Ayan. Pure Rhode Island po yung dalawang hen, and then ito po Pure Rhode Island Rooster, yung pinakabata nating Rhode Island Rooster. Ayan. And then ito, ayan, ito po yung Cross Rhode Island Kabir natin. Laki na oh. 4 months old. Cross Rhode Island Kabir. And then yung dalawang native natin, trio din. Ayan. So, bakit ko ba pinapakita yan? Ayan guys, for sale na yan, nabenta na. Ayan, di-deliver bukas. Going to La Union. At may mga kasama pang sisiw yan. At yung ducklings natin ay ubos na naman. Ayan, sold out na naman yung ating Muscovy ducklings. Ayan, pero ito, i-flex ko lang po muna para makita nyo yung ating napalabas na Cross Rhode Island Kabir. Yun po, doon po sa mga nakasubaybay sa akin, kung matatandaan nyo, meron po akong fini-feature dati na grinow out natin na sisiw na Cross Rhode Island Kabir. Ayan, ito na po siya. Ito na siya. Nag 4 months old siya nung August 13. So lagpas na po pala siya sa 4 months ngayon. August 13 po yung ika 4 months niya. Ayan o. Ganda guys, ang laki. Ang laki niya. Oh. And ito po ay bagay na bagay i-partner sa mga native. Kaya ito po, dalawang native ko ay nabili din. Trayo, trayo, trayo kasi yung kailangan ng ating buyer. Shout out kay Sir Arnel David. Ayan, from La Union. Ayan, tatagalin natin isang native at nag-aaway. Pero ito muna. Ayan guys, so nakita nyo. Oh. Yan po ang produkto ng Cross Rhode Island Kabir. Oh. Laki oh. Ang laki niya. Yun nga lang guys, disclaimer lang, hindi pa rin niya nakuha yung laman ng kabir. Malapit na malapit pa ang katawan niya ay malapit na malapit pa rin sa Rhode Island. Medyo pitsuhin pa rin, ayan oh. May guhit pa rin yung pitsu niya, pitsuhin pa rin, and hindi pa rin siya ganun kalaman. Pero ang laki niya and ang tangkad niya. Ayun oh. Ayan, tanggalin muna natin. Ano ito? Ayan. Ihiwalay muna natin yung isang native. Ito kasi guys ay native Texas yata ito. Native Texas. Kaya napakatapang.
Ayan, pero yun nga, napakaganda pong i-partner nung ating Cross Rhode Island Kabir Rooster dito sa mga native. So sigurado ako guys, ay maganda pong kalalabasan and talagang masarap po ang karne kasi mga native to. And then yun po ay cross na. Kumbaga magkakaroon kayo ng parang three-way cross, native, Rhode Island at Kabir. Yun po ang magiging produce nila. So yan. Sigurado ako maganda kalalabasan guys. Yan. Hiwalay ko muna to, pero ito kasama to, trayo-trayo nga ang in-order ni sir. Ayan, inilabas ko kasi para maipakita ko sa inyo. Ayan. So yung ating kabir nga, ito ay kabir. Rhode Island. Napili ko pong ibigay yung mas bata. Pinag-isipan kong ibigay si Kenny the Roger. Kaya lang kasi, matanda na si Kenny the Roger eh. Medyo thunders na talaga. <laughs> Talaga matanda na. Ayan. So ito na lang ibibigay natin yung mas bata. And si Kenny the Roger kasi, po pwede nating gamitin pa doon sa mga natitirang walong Rhode Island hens kasi yung iba kasi doon guys ay kapatid nito. So hindi ko na malaman kung sino doon ang kapatid niya. <laughs> Kaya kung ito ititira natin, possible na magkaroon tayo ng inbreeding. Gawa nung hindi ko na nga malaman kung sino doon mga kapatid niya. <laughs> Ayan. Kaya si Kenny the Roger na lang ititira natin. And ito po yung ating pure Rhode Island Rooster na mas bata ay siya nating ibibigay. Yan, trayo. And ito, pakita ko guys yung mga kasamang sisiw. Ayan. Punta tayo dito. So ito guys yung dito ay merong isang lalaking pure kabir. Yan, August 4 po yung ika 1 month niya. So ito po ay mahigit na sa isang buwan, going 2 months na po sila. Ayan. Ito, sino ba dito yung lalaki? Ito, nasa bungad. Ayan, ito guys. Ayan po, ito kasama to. Ayan. Kasama po yan. So, the rest ay mga babae. Mga babae po yung mga kasama niya dyan. And then ito yung binigay sa atin ni Kuya Rex na Brahma. So yan po matitira. Sabi ko nga sa mga previous vlog ko, hindi po ako magbebenta ng babaeng kabir. Puro lalaki lang po ibebenta ko. So ayan. Ayan. Ito po ay, ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5. Anim na kabir po yan. Bali limang babae ang matitira dyan. Ayan. Limang babae po ang matitira dyan. Ayan. Ayan. And, ito po.
No? No. Ba? 10 guys, 10 sila na pisa. Hanggang ngayon ay 10 pa rin sila. Wala tayong mortality dito. Very good to. Very good tong batch na to. Ayan, so ang ika 1 month nila ay August 31, yung ika 4th week nila. Oh, so wala pa silang 1 month ngayon. Ngayon po ay August 23. Sila po ay almost 1 month pa lang, pero ayan oh, ang gaganda na. So yan po ay sold out na rin lahat. Bound to La Union, kasama po ng ating mga manok. Ayan oh. Okay, so alright. So talagang ano, laging sold out ang ating Muscovy ducklings guys. Hindi ko alam kung siniswerte lang ako o dahil sa YouTube channel natin kaya lagi nabibili po yung ating mga produce. Pero yan, nagpapasalamat po ako sa mga tumatangkilik na ating mga produce. And ito nga, this time ay si Sir Arnel David. Galing po siyang abroad, hindi ko lang po naitanong kung saang parte ng mundo siya galing, pero kakauwi lang niya. And then ito nga, nag-purchase po siya ng mga manok dahil nag-set up po siya ng kanyang farm sa La Union. Ayan, and ito guys, panoorin nyo yung nasa bahay pa. Meron pa tayong kukunin na 5 kabir chicks na nasa bahay. Ito, panoorin nyo. Ayan guys, and kukuha tayo dito ng 5 lalaki. Ayan, 5 lalaki. Meron pong 5 lalaki dyan. Ito. Testingin natin. Siyamo natin guys, oh. Siyamo natin, ang lalaki na rin, oh. Siyamo yan. Anak ni Dumpo Giant at ng ating Tanaka hen. Ito, to. Ito. Yan, isa po ito sa kasama. Lalaki po ito, yan. Lalaki, pure kabir. Yan, oh. Laki niya, no? Pure kabir guys. Sila po ay 1 month. Ay, hindi, napisa po sila July 30. So, ang ika 1 month nila ay August 30 rin. Ayan. So, wala pa silang 1 month. Ito po ay going 1 month pa lang, pero ayan. So, lahat po ng lalaki dito ay ibebenta natin. Ayan. And yung mga babae ititira natin kasi gagawin natin mga materyales yan. Ayan. Nakita ko kasi dito ay 5 lang yung lalaki. Ayan. So, yan po. Kasama po yan. Hop. Kakagulo na sila. Kakagulo na. Iwan naman na natin. Ayan. So, yun po, yung 5 pang lalaking kabir chicks na kasama ng ating mga ibebenta ngayon. Ayan. Ito, pakita ko po yung parents ng ating mga kabir para magkaroon kayo ng idea doon po sa mga bago sa channel ko. Ito po yung mga magulang. Ayan, ito.
Ayan, ito po yung ating rooster, si Bogart. And then yung ating dalawang pure Kabir hens. Ayan, oh. So sila po, sa kanila po nanggaling ang mga lalaking Kabir chicks na maibebenta natin ngayon. Nakita niyo yung lapad ng katawan ng tatay nila. Oh. Ito po ang pinakamalaki kong Kabir rooster. Ayan. Tatlo po kasi sila yan. Tatlo po yan. Pero ito po ang pinaka-original, unang-unang nabili ko. And siya po yung pinakamalaki. Ayan. Ito po ay talagang purong-purong Kabir. Galing po ito sa legit breeder. Ayan. Shoutout kay Teacher Dex, Teacher Dex TV. Ayan. Sa kanya po galing ito. From Binangonan, Rizal. Ayan. Ayan, so sila nga po hinahanda na natin kaya inilabas ko kasi madaling araw po pipick upin ng ating shipper kasi nga La Union pa yon, medyo malayo. Bago daw mag alas 5 ang pick up niya. Kaya kailangan ma-ready ko na para mas madali silang i-box kasi madaling araw ako magbabox. Sa bahay ko na po dadalhin yan, iuwi ko sila sa bahay. Doon ko sila ibabox para doon na rin pipick upin sa amin, sa bahay ng ating shipper na si Inam de Guzman. Yan po ating shipper ng mga manok. Ayan. And ito, update ko po kayo kay Tasha. Medyo may improvement po ang kanyang kalagayan ngayon. Ayan, hindi, ito po yung ating mga kambing. Ito po yung mga kasama niya. Ayan. Ito, si Meng Meng. Meng! And then ayun si Dagul. Ayan, medyo nalayo si Dagul. Ayan. Kasi wala na damo doon eh. Maputik na kasi mga damo doon gawa ng daanan ng mga tao. Kaya dito ko sila sa medyo likod itinatali. Ayan, at sobrang busy, hindi tayo makapanguha ng damo ngayon. Yan, ito, tignan natin si Tasha. Yan, so ito po si Tasha. At ito guys, so nakita nyo ba? Yan po ang pupo niya kanina. So nakita nyo, buo-buo na. Yan, may bilog-bilog na po, may bilog-bilog na po yung kanyang pupo. Ibig sabihin ay nag-improve na po yung kanyang pagtatae. Na wala na, nawawala na yung kanyang pagtatae. Yan na. Yan. Very good talaga ang Tasha ko. At ayan, kumakain pa siya. Kumakain pa siya. Yan, meron siya nakababad ditong inumin. Ayan, ito po ay may molasses at asin. O, inom ka.
Pakita mo na very good ka. Galing. Ayan. Molasses at asin guys. Ayan. Ito naman ay nakatutulong na rin po para ma-rehydrate ang kanyang katawan. Kasi nga sa pagtatae po, na-dehydrate siya. Asin, asukal. I mean, molasses ay byproduct po ng asukal. Galing po sa tubo yon. So, ito naman po ay nakapagpapa-replenish na po ng kanyang katawan. Ito po si Tasha ay on the way to recovery na. Ayan, and ang ginamit lamang po natin ay yung Myciped na antibiotic, antibacterial. Nakita naman po kay Tasha. Ito, on the way to recovery na nga siya. Kaya po pinili ko pong mag-stick po sa antibacterial kasi hindi po natin alam kung ano po ang nagko-cause ng kanyang pagtatae, diba? Hindi naman po magtatae ng basta-basta na walang problema po sa loob niya, sa kanyang sistema. Kaya po, ako po, mas prefer ko pong gumamit ng antibacterial pagka nagtatae po ang ating mga alaga kasi double hit po yon para magamot din po natin kung ano man pong infection ang nagko-cause ng pagtatae niya. Ayan. So yun po. Na-share ko lang po sa inyo. Pero maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nag-suggest. Lahat naman po yun ay tama. Kaya lang po, mas pinili ko pong gawin yung aking mga nakasanayan na. Kasi, yun nga, sabi ko nga, <clears throat> gumagana naman siya. And syempre, nakasanayan ko na, mas alam ko na yung gagawin ko sa mga ganong pamamaraan. Ayan. And bukas nga, kasi nakatatlong dosage na po siya ng antibacterial, so ititigil na po muna natin yon. Bukas ay Norovit naman po ang ibibigay natin sa kanya. Norovit, vitamins, multivitamins A, D, E with vitamins B complex. So yun po ang ibabanat natin kay Tasha kasi hindi pa rin po siya makatayo. So nanghihina pa rin kanyang mga paa para vitamins naman, para palakasin naman natin ang kanyang katawan at tuluyan na po siyang bumalik sa dati at makatayo na. Ayan. So yun lamang po ang aking update. Yan, and paragis grass pa rin po ang kanyang kinakain and malunggay. Yun nga, sabi ko nga kasi guys, paragis grass is a medicinal grass. So marami po siyang sakit na napapagaling din. Kaya mas pinili ko rin na paragis grass ang ipakain ng ipakain sa kanya. So yun. So again, kanya-kanya naman pong technique yan, kanya-kanya pong mga nakasanayan. Kaya napaka ano po talaga, napaka diverse po talaga ng mundo ng farming. Kaya napakaganda kung ano, continuous learning po guys ang farming, continuous learning po. And maraming maraming salamat po sa lahat po ng nagbahagi ng kanilang mga kaalaman. Lahat naman po yan ay tama. Ayan. Yes.
Ayan guys. Yan, so huwag po sana sasama ang loob ng mga nag-suggest ha. Yan, yun nga, gaya ng sabi ko, ito po kasi mga nakasanayan ko, kaya ito po muna yung sinubukan ko. Kaya lang, second option ko naman po yung mga suggestions nyo, syempre. Gaya nga sabi ko, lahat naman po yung tama. Ang mas pinili ko lang pong unahin ay yung mga nakasanayan ko na. And then kung talagang hindi mag-work, ay saka po ako kukuha ng mga suggestions or gagawa ng mga suggestions na bago po sa aking pamamaraan. So yun po. Sana po huwag po kayo magtatampo doon po sa mga nag-suggest. Lahat po ng mga pamamaraan nyo ay tama. Meron lang po tayo mga kanya-kanyang estilo. Ayan. Yan guys, ito. Yun nga mga manok, binenta natin yung ating mga ilan sa ating mga breeders. Nagbabawas lang po ako ng mga Rhode Islands, nagbabawas tayo. So meron pong mga natira ito. Ipapakita ko sa inyo po yung mga natirang Rhode Islands. Ayan, and then syempre yung ating mga Shamo, Dumbo Giant at Tanaka. Yan po ay hindi mawawala. At pararamihin pa po natin yan. Ayan. And ayun, yung mga breeders natin ng Kabir. Ito, yung isa pa po nating Shamo. Ayan. And syempre yung ating bidang-bida na Dongtao Chicken. Ito paghihiwalayin ko na. Pagka na-pick up yung mga manok, luluwang na po yung mga kulungan natin. Magkakaroon na available. Ito, ililipat ko yung babae dito. Dito kasi galing yung ating Cross Rhode Island Kabir. Dito siya, kulungan niya to. So, paghihiwalayan na natin yan para gumulang na yung lalaki. Ayan, ayan sila. Oh. So ito guys, so ito na lang matitira. Ayun, yung nasa loob ng mga pinakita ko, yun na lang pong matitira. Plus, ito, yung ating dalawang pure Kabir. Ito si Maximo. Ayan. And then ito yung mas bata nating Kabir. Pareho pong galing kay Kuya Rex. Yan. Ito po ay backup natin. Ito po ang siyang gagamitin ko doon naman po sa anak ng ating tatlong Kabir na nagbibreed ngayon. So, para may naka-standby na na rooster para sa kanilang mga anak. Kasi yan po ay hindi related. Ano? Yan, say goodbye guys. <laughs> Ito, yung dalawang hens natin na Rhode Islands. And then yung bata natin na Rhode Island Kabir. Rhode Island Kabir, pure Rhode Island. Ayan. And then ito nga yung cross natin. Oh. Ganda. Oh. Ang haba ng paa niya guys. Oh. Yan po yung cross. Ang haba ng kanyang paa.
Ayan. And yung nga native. Yung dalawang native natin na inalis na rin natin. And ito si Kenny the Roger. Ito pong matitira nating pure Rhode Island Rooster. Yan po si Kenny the Roger. Ang original, pinakaunang-unang manok ko, guys. Yan ang pinakaunang-unang manok ko. Thunders na yan, thunders, pero agresibo pa yan. Kumikikig pa yan at nakakatatlong round pa yan. <laughs> Ayan, si Kenny the Roger. So yan po ang gagamitin natin na magtutuloy po ang ating breeding ng pure Rhode Islands. Ayan. Then ito yung isang native. Hiniwalay ko muna at inaaway niya yung isa. And ayun, tingnan natin yung mga natitirang hens. Ayan. So, dito sila sa area ng mga Muscovy duck. Kasi wala na nga space. Itong area ng ating Muscovy ducks. Kinulong ko muna sila dito kasi pupurgahin ko itong mga to. Pupurgahin ko to. So dito ko sila pupurgahin para naka-elevate sila at hindi sila makapagkalkal ng lupa. Ayan po, bali walo itong natitira. Yan, mga walo na yan. Walo. So yan na lang po lahat ng ating mga pure Rhode Island hens. Yan. Ayan. So nagbawas lang po ako. Nagbawas lang po ako. Getting ready po kasi para plano ko pong i-phase out yung Rhode Islands and then concentrate po tayo sa Kabir. Yan. Pero yan naman po ay naiisip ko pa lang. Hindi ko pa naman po i-execute talaga yan. Kaya nga nagtira po ako ng mga hens. Either i-phase out ko to mga to or paramihin ko pa sila. So ganun lang po mangyayari dyan. Depende po sa sitwasyon. And marami pa rin po kasi naghahanap ng Rhode Islands. Talagang in demand pa rin po sila, although hindi na sila ganun kamahal. Pero marami pa rin pong gusto mag-alaga ng Rhode Islands. Yan o. Yan sila. Ito pupurgahin ko bukas. Ayan. So yan po ang plano. Ayan, so yun po ang plano guys. And ito nga. Maraming maraming salamat kay Sir Arnel David. Separate vlog na lang po siguro yung pag-ship natin, pagbabox. And doon ko na lang po sasabihin kung magkano po inabot lahat-lahat. Pero ayan po ang lahat ng ating ibebenta. Yung kasunod po nito siguro, yung pagbabox natin and yung pag-pick up ni Inam ay sa bahay na po mangyayari. So ito po ay paghahanda. And then yung pong mga nakita nyo nga na ibebenta natin Ay dadalhin ko sa bahay lahat yan. Doon po sila lahat maghihintay ng kanilang departure. <laughs> Departure. Para aeroplano, ay mag-a-abroad. Ayan, departure. Kasi bukas pong madaling araw ang kanilang departure. Sa bahay ko sila ihahanda. Yan. So maraming salamat. Hanggang dito lang po. Sana po nag-enjoy kayo sa mga solid kabokals. Maraming maraming salamat po. Sa mga silent viewers, maraming maraming salamat. And sa mga bago po sa channel ko, sana po mag-subscribe na kayo. And then kung nagugustuhan niyo po ating mga videos, sana po ipaki-like na rin. Ayan, maraming salamat. Hanggang dito na lang guys. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap, at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!